Mga ka-adventure, yung nakuha po natin sa lambat natin. Doon sa pagpasok ng tubig. Yung malaki po, kunan po natin ng kaliskisan saka laman loob at saka ibilad po natin para may pamprito tayo. Itong maliliit po, dikdikin po natin ito at saka ano sa limango. Pagkain gawin sa pagkain sa limango. Yan po. Saka yung talangka, dalawang babae. Saka ito po yung ano po, langkas. Langkas po yan. Ito po yung ano natin. May bulan-bulan pa po. Bulan-bulan mga ka-adventure, dalawang piraso. Yan po. Bulan-bulan. Dalawang bulan-bulan yan. Yung malaking tilapia po ay yan natin sa init yan, gawin po natin yung pamprito. Ito maliit po, idikdikin po natin saka ipakain po sa limango. Yan po mga ka-adventure, paki-support po yung aking mga videos. Paki-like po at saka paki-share din po sa aking mga malaking tulong na po yan sa aking mga ka-adventure. Walang sawa po, paki-support po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye. Adventure, ito po, magandang umaga po. Ito po yung mga bangos po. Papasok po kasi kami ng tubig. Ito po yung mga bangos, tingnan po. Bangos. Yan po. Pwede mo po mahawakan. Magpumili ka lang yung malaki gusto mong ulamin. Ito po. Kamay ko po. Pumili ka lang kung anong gusto mo pong ulam. Mga ka-adventure. Tingnan niyo po. Pumili ka na po kung gusto mo ulam. Kung maliit, kung malaki o maliit. Ito po, ganda po mga ka-adventure. Kaso mga 5 piraso, 1 kilo pa lang po, maliit pa lang po. Kasi na ano po sila sa pagkain. Hindi po sila hindi, ito po malaki po. Laki. Siguro mga 3 piraso, 1 kilo. Ito po. Maniwala po kayo mga ka-adventure. Yan po na yan. Ay, nawakawakan na ko lang yung malaki. Maganda po. Mamili ka lang sa malaki o maliit gusto mo. Mga ka-adventure, oh, yan. Malaki po. Mga 3 piraso, 1 kilo. Yan na po, malaki pa yung isa, oh, yan. At saka yan na po, malaki pa po isa, oh. Yan po. Tatlo sila.
Pasok po kasi tayo ng tubig ngayon. Ang oras po alas 3. Alauna, alas 2 po tayo nag-umpisa. Nag-start na pasok tubig hanggang ngayon. Hanggang alas 5 na ito ng madaling mag-araw. Wala po tayong tulog. Yan po, laki po. Yan po. Hawakan po natin para maniwala po kayo. Yan. Ganda po no. Ang ilap lang, hindi mangilap ng ano no. Paki-support nyo po yung aking at saka paki-follow po yung aking Facebook, BRUCE ALLEN, at saka yung YouTube channel ko po, Bruce Allen Adventure. Yan po. Salamat po sa inyo mga adventure. And Happy New Year po.